I'm walking alone.
Magandang, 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 magandang umaga sa inyo mga kamaestro. Ngayon po ay petsa 22, araw po ng Sabado. August 22, araw ng Sabado, taong kasalukuyan 2020. So ayan, nandito na po tayo ngayon sa ating trabaho ulit. Nakalipas ng dalawang araw na pahinga na dapat eh sa isang araw kalahati lang dahil holiday sila. Ginawa na nilang whole day na pahinga yung Huwebes. Kasama yung Biyernes na talagang na day off ng mga tauhan. So ayan, di dalawang araw nga po tayong nawala. Ngayon, marami pong kaganapan mangyayari dito ngayon mga kamaestro. Ito po, ay iga-guide coat muna natin. Pero bago natin mag-guide coat mga kamaestro, tulad ng lagi kong advice sa inyo, magpapil muna tayo doon sa may salamin, sa may kabila, maski doon sa hood, para makapag-guide coat muna tayo sa masilya. So ngayon mga kamaestro, makikita ninyo yung first time ever nyo makikita na si Kamaestro ay nag-tutorial sa preparasyon ng masilya na mag-guide coat tayo. Abangan nyo po, tutukan ang video na to para malaman ninyo kung gaano at kung gaano kaganda, kainam na nag-guide coat tayo sa masilya. Kung tayo nag-guide coat, kung nasanay kayo sa mga nakaraan natin na nag-guide coat tayo sa primer lang, dito ipapakita ko po sa inyo na nag-guide coat tayo dito. Ang pag-guide coat po sa masilya, dalawang klase. Meron siyang parang chalk na itim na ipinapahid lang na gano'n. Meron din po siyang pamamaraan na ini-spray lang ng dark color. So doon po tayo sa ikalawang nabanggit ko. Doon tayo sa ini-spray yung guide coat. Kasi wala po tayo na ano, hindi ko na makita yung ginagamit nilang chalk na itim sa pagga-guide coat. Wala po sila nun dito. So ang gagawin po natin yung prosesong alam ni Kamaestro. So ayan ho ah. Abangan po natin yan mga kamaestro. Magpapapil muna tayo. So ayan, tuloy natin mga kamaestro. Sandali tayong naistorbo ng ang may-ari. Yung may-ari nito sa sasakyan dumating. Nakakatuwa naman kasi kung narinig yun, laki ng boses, di ba? Parang nananakot. Pero lambing lang ho niya yon. Alam ko na-record yun eh. Laki ng boses eh. Pero lambing lang ho niya yon. Nagdala siya ng sandwich. Ayan. 4 na piraso po yan. Every morning, nagbibigay siya sa akin ng sandwich. Plasika nga para mas lalong gumanda yung sasakyan. Alam niyo na. Ano yan? Padulas yan. So yung tatlo pinamahagi ko po sa ibang lahi. Hindi ko naman kayang kainin yung sandwich na apat na yan eh. Saka may dala rin ako tinapay mga maestro. Sa kakape ko. Pero inuna ko muna kayo bago ako mag-break o mag-almusal.
breakfast. Yun, ako muna kayo. So doon nga tayo sa nabanggit ko na dalawang klase po ng guide coat tayo. Doon po tayo sa binubuga. At yun na lang din po ang gayahin ninyo o sundin ninyo o pulutin ninyo kay Kamaestro. Kasi mas available yung mag-spray na lang tayo ng guide coat compare doon sa sinasabi ko na ganyan kalaki siya na parang chalk na kulay itim. Doon na lang po tayo sa ini-spray. Yan po ang mas available sa atin dyan sa Pilipinas. So ayan, maraming maraming salamat po. At ako po'y natutuwa kahapon. At yung aking mga estudyante talaga naman. Talaga namang mahal naman si Kamaestro. Panay ang tawag, panay ang tanong. Minsan tuloy parang tanong ko sarili ko, tama ba itong pinasok ko na to? <laughs> Hindi ba parang sakit sa ulo? <laughs> Pero okay lang, natutuwa ako. Biro lang po yung akin. Biro lang po yun. Hindi ko lang po expect na gano'n na mangyayari. Kasi sabi ko nga po sa inyo, if may tanong kayo, magtanong na lang po. Hinihingi nila yung aking FB page o yung aking FB account. So, ganun nga po ang ginawa ko. Bagamat personal ko yung Facebook page na yon dahil gawa yun ng aking misis, eh, nahihirapan kasi nahihirapan ako masin doon sa Kamaestro, yung FB page ko na Kamaestro. Dumadaan pa sila sa FB, sa mismong Facebook. Ako man, nahihirapan ako. Minsan walang signal, hindi ko makita yung notification. So, sinabi ko na lang doon sa Bagsarondo para mas mabilis. Kasi po personal ko yun eh, yung Bagsarondo. Hindi po yun pangkalahatan o pang sa hanap buhay. Talaga meron po akong FB page na Kamaestro Pintor. Pero dahil nahihirapan din akong gamitin yung akin na ginawa na yun, mukhang hindi pa nakaset up ng maayos, doon ko na lang sila sa Bagsarondo. So ito mga, nagpapasalamat ako sa inyo mga estudyante blues ko. Una-una na kay Bro Wilmar Tabuada. Shout out sa inyo lahat ha, mga bro. Wilmar Tabuada, shout out sa iyo Richie Magayo, shout out sa iyo Marlon Anero, shout out sa iyo Mike Sabare, shout out sa iyo. Ito yung ating bago na ito yung huli. Hindi ko na mababanggit yung iba't nakakalimutan ko na nga. Pero huwag kayong mag-alala, gagawa ko ng listahan, kukopyahin ko yung mga bago kong mga mag-aaral na silent viewers ko na nagko-comment na ngayon. Ililista ko kayo para ma-shoutout ko kayo palagi. Ito yung kalulian si Mr. Joey Garage. Meron ito, YouTube channel mga kamaestro. Ang content po ng kanyang YouTube channel ay restoration about sa mga motor tulad ng mga Honda TMX 155. Yun po ang kanyang channel, yun ang content niya. So kung may pagkakataon kayo mga estudyante ko dyan, dalawin niyo si Mr. Joey Garage. Shout out sa'yo bro, nakita ko na sa Facebook mo kanina na nag-spray ka ng pickup. Magkakaroon tayo ng pag-aaral dyan sa primer mo kasi napansin ko yung primer mo is malabnaw. Ituturo ko sa inyo yan, pag nagtimpla ko ng primer, ituturo ko sa inyo yung tamang ratio ng primer. Maski dyan sa Pilipinas. Hindi tama kasi na ang primer natin is malabnaw. Huwag natin gagawin parang top coat ang ating primer. Tandaan po ninyo yan. Ipaliliwanag ko po sa inyo yan mamaya. O, sige.
So ayan, muli mga kamaestro, ito na tayo ngayon. Mapapila na natin siya. Ayan, mapapansin nyo. Siguro tanong nyo, Maestro, di ba nagpapapilang tayo kapag magpa-primer na? Eh, masilya, nagpapapil na kayo. Ito nga yung sinasabi, pinaka nakasasabik o kapanapanabik na kabanata. Yung tayo ay magga-guide coat sa masilya pa lang. Makikita ninyo kung gaano kahalaga, kung gaano kaganda at kainam, kabuti, kasimple, kabilis mayari na tayo magga-guide coat sa masilya. Lahat na ng sinabi ko na ha. Pag di pa kayo nakontento niyan, ewan ko na lang. So ayan, i-spray natin siya. Pero dahil siya ay masilya, hindi natin gagamitin na guide coat yan ngayon ay pula. Ang gagamitin natin ngayon is green ha. Ayan, tingnan niyo yung hood. Ayan, ganyan din ang gagawin natin sa hood. So ayan. Ito nga, panoorin niyo yung gagawin natin ha. Papakita ko sa inyo talagang dark color yung ating gagamitin. So abangan nyo. So ayan, dito na tayo mga kamaestro. Titimpla tayo ng dark color na green, metal, na ano siya. Hindi ito metallic ha mga kamaestro. Hindi ito metallic. Ano to? Ito yung tinatawag kumbaga sa bahay. Eh, ito yung pinaka-tinting color. Ito yung mga minimix namin. Tingnan nyo. Oh, green siya, di ba? Green. Sali natin dito. Pero bago yon, mix muna natin siya. Yan. Para yung pinakadikit niya sa ilalim, makuha. Kasi ito eh, sinasalpak to sa, ano, sa mixing machine. Araw-araw yan, pagpasok sa umaga, pinaandar yung mixing machine para lahat ng pinturang tulog sa ilalim, eh umangat, humalo. Yan, ganyan po yan. Umiikot yan sa loob. Yan. Para ano siya. Itong kulay na to mga kamaestro, hindi to metallic. Ito yung kumbaga sa panimpla sa bahay, ito kumbaga, ito yung tinting color na tinatawag. Parang ano siya, ito yung pinaka parang auto base niya. Pero hindi siya auto base. Tinting color nga eh. So yan, kaya dark color yan. Sali natin. Ipakita ko lang sa inyo na talagang ito ay berde. Kasi medyo maitim ito, itong gagamitin natin. Para medyo kita, kasi dark green siya eh. Ito ang gagamitin natin pang guide coat. So, lalagay gawin natin 1:1 thinner. Natin siya ng slow thinner, kung tawagin dito. Sa atin dyan eh, acrylic thinner or anong problema kahit sumobra siya ng konti. Acrylic or urethane. Ayan.
Kita nyo, verde, oh. Di ba? Ito ang gagawin natin guide coat. Sa ano kasi, sa mga preparasyon ng masilya, mas mainam kasi yung medyo dark o kaya itim. Pwede rin yun. Para kita-kita natin yung mga habulan pa natin ng masilya. Ito. After natin ito malagay sa spray gun, pakikita ko sa inyo paano natin siya bubugahan. Kung nagbubuga tayo ng pahapyaw o paambon sa guide coat sa primer, ito medyo kakapalan natin ito ng konti ha. Para nang noon, kitang-kita natin yung mga hahabulan natin. Spray na natin. Ito na lang maliit na spray gun ang gagamitin natin. Ito yung pang spot repair. Itong spray gun na to, pang spot repair to. Sa mga maliliit ha. Pero sa malalaki, hindi to pwede. Kung maliit ang spot repair lang to. Tali natin siya. Medyo malabnaw to mga kamaestro. Tara, spray na natin. So yan, mag-i-spray na natin ang guide coat mga kamaestro. Tara. Maalikabok, kaya binuksan ko yung vacuum. So ayan na mga kamaestro, naispatan na natin siya ng guide coat. Kita nyo, dark color green lang yon. Hindi siya literal na nabibiling guide coat ha. Matandaan ninyo yan. Yan. Pag nagtimpla tayo ng primer, tuturo ko sa inyo paano gagawin sa primer ha. Sabi ko nga sa inyo, huwag nyo ginagawa parang top coat ang primer. So ayan. Okay.
I'm walking.